Sa gitnang rehiyon ng Luzon ay matatagpuan ang kasalukuyang ini-improve na bypass road na magdudugtong sa ilang bayan ng lalawigan ng Bulacan. Ito ay may habang twenty-four kilometers mula sa N L E X sa Balagtas, Bulacan hanggang sa San Rafael, Bulacan. Ang bypass road na ito ay mas kilala sa tawag na Plaridel Bypass Road. Sa panahon ng panunungkulan ni dating Pangulong Noynoy Aquino, ang initial plan nito ay isang tollway road pero kinalaunan ay nirevise din ang plano na maging libreng daan na lang para sa lahat. Nagsimula ang construction nito noong twenty sixteen sa tulong na rin ng JICA o Japan International Cooperation Agency at napasinayaan naman ito noong twenty eighteen. Ngayong buwan naman, October nine, twenty twenty-three, napasinayaan ang seven point six kilometers na bagong improvements na ginawa dito. Kasama na ang widening mula two lanes na naging four lanes na at nilagyan na rin ng street lights at karagdagang barrier sa gitna. Ang improvements na ito ay may budget na five point six billion pesos. Samahan niyo ako muli at ating silipin ang Mala Expressway na bagong improvements sa Plaridel Bypass Road sa lalawigan ng Bulacan.
Parang expressway datingan nito sa bungad pa lang ah. Parang expressway mga brother! Ang goal natin ngayong araw ay sisilipin natin ang bagong-bagong improve na bypass road dyan sa Bulacan. Ito yung tinatawag na Plaridel Bypass Road. Ito ay magsisimula sa Balagtas, Bulacan papunta ng San Rafael. Medyo matagal-tagal na rin nung last na dumaan ako doon. At marami ng improvements na nagagawa nila. At yan ang ipapakita ko sa inyo. So alam natin lahat na ang Maharlika Highway ay sobrang traffic dyan. At isang goal ng bypass road na to ay para ma-bypass niya. Kung hindi nyo pa na-experience yung traffic dyan sa Maharlika Highway Baliwag, ay sobrang traffic po dyan, napakahirap. Kaya etong Plaridel Bypass Road na to ay sobrang laking tulong niyan uh, sa mga motorista para ma-bypass niya yung mga bayan na sobrang traffic congested. Kain muna tayo, hindi pa ako nag-agahan eh. Tapos pagdating natin doon sa bypass road, kain ulit tayo doon. <laughs> Alright, Gapan na tayo <laughs> mga brother. Traffic capital. Yan, so tumira ako dito sa Gapan ng I think walong buwan na ata. Parang ganyan bago ako lumipat sa Tarlac City. So alam ko kung gaano ka-traffic yung lugar na to. Grabe. Medyo makipot kasi yung part ng Maharlika Highway dito mga brother, kung mapapansin nyo. Dadaan dito sa loob ng city. So bagong-bagong city lang din tong uh, Gapan. Ang kagandahan naman na ito, ginawa nila ng bypass road, kaso nga lang sa ngayon ay ginagawa pa lang or under construction pa lang.
Papakanan dito. Pababa yan, papunta ng, nakalimutan ko na yung bayan sa baba. Pero bypass road po yan, mahaba-haba rin. Tapos ang kadugtong niya, yung kabilang side naman, doon pa sa unahan, papakita ko sa inyo. Ito guys, dito sa kaliwa. Ito, ito, ito. Yan yung uh, bypass road na kukonekta dapat yan papunta ng Cabanatuan or sa Santa Rosa. Pwede kayong dumaan dyan, pero ang lusot nyo sa market kung di ako nagkakamali. Sunod naman ngayon na dilubyo na ito sa bandang San Miguel. <laughs> Pansinin nyo mamaya, videoan ko. So ito yung magpapatagal ng biyahe natin, kahit mabilis sana to eh. Kasi actually hindi naman sobrang haba yung bibiyahe dapat natin na ito. Hi mga brother, nandito na tayo sa San Miguel, Bulacan. Yung mga truck nagsisidatingan na. Ang <laughs> dami niyan. Dito sa San Miguel, meron ding bypass road dito. Sa may bandang unahan lang, liliko ka pa kanan. Kaso nga lang, pag gusto mo uling lumusot dito sa Maharlika Highway, medyo malayo-layo rin yung ibabiyahe mo ulit mula dun sa bypass road. Ah, San Miguel Bypass Road sa kanan, yan. Papakanan kayo dyan. Pero gaya ng nasabi ko, mababypass nyo itong part na itong gitna niya na traffic congested area. Pero pagbalik nyo dito sa Maharlika Highway, ay medyo malayo ulit yung ibabiyahe nyo mula dun sa bypass road paakyat papunta dito. <laughs> Hindi siya yung tipong kumukonekta dito sa Maharlika Highway, hindi siya ganoon. Kasi yung bypass road na yan ay kukonekta talaga yan pababa, papunta dun sa Candaba. Ayan yung Red Horse. <laughs> Papakaliwa dyan yung papunta ng Biak na Bato or gusto nyo pumunta ng D R T Bulacan. Bundukin na yan, tutumbukin na yan mga brother. Yan ang lulusutan nyo kapag galing kayo ng bypass road, yung tinuturo ko kaninang pasukan doon sa unahan. Yan. Dito kayo ngayon lalabas. Medyo makipot pati yung kalsada rin dyan. Pero at least na-bypass nyo yung gitna ng San Miguel. Haba ng biyahe natin mga brother ha. Mula Tarlac City hanggang dito pa lang sa San Miguel, umabot na ng dalawang oras. Ganun katagal. Ang dahil sa traffic. Susunod naman na ito, San Ildefonso. Isa rin yan. <laughs> Basta kahabaan ng Maharlika Highway, sigurado yan. Walang duda. Traffic talaga. <laughs> Alright, San Ildefonso naman tayo. <laughs> Kaya nang nabanggit ko kanina, eto na naman. Diyos mio, garapon. <laughs> Nakakapagod eh. Nakakapagod pag nagda-drive ka sa traffic. Well, anyway, andito na tayo sa bungad ng Plaridel Bypass Road. O ito yung tinatawag na Bulacan Arterial Road. Yan, matagal na pong na-open tong bypass road na to, pero gaya ng nasabi ko kanina, napakadami po kasing mga improvements na ginawa rito. So katulad ng mga pailaw sa, sa daan at itong barrier dyan sa gitna. Tara, pasukin natin.
Ayan. So ang kanto po na ito ay uh, Shell Gasoline Station. So ang pinakaunang improvement na nakita ko, ito yung mga pailaw, mga solar lights na to. Kasi nung last na dumaan ako rito, wala pa itong mga to eh. Uh, tsaka itong barrier dito sa gitna. Wala akong nakikita bike lane. Hindi ko lang alam kung hanggang saan itong pailaw na to. Hopefully hanggang doon na sa dulo, no? <laughs> Napakaganda, para na siyang expressway kung ganun. Nung tinitignan ko nga ito kanina, sabi ko parang expressway datingan na ito sa bungad pa lang ah. Eto, nararamdaman ko na yung ambon niya. Naku po, eh, naabutan na tayo ng ulan. Isa pang bypass road din. Ayan. Kukonekta po yan ng San Ildefonso. So next time siguro sisilipin din natin tong kalsada na yan. Tignan natin kung uh, hanggang saan na yung naaabot niya. Isang napaka-epic talaga itong uh, barrier sa gitna. Bandang kanan, itong outer lane, ay ito po yung additional na lane na ginawa. Or yung widening, part ng widening. Kabuuan ng bypass road na to ay uh, four lanes na siya. Dati kasi two lanes lang to. Kung kailan tayo nagsimula, doon umambon eh. Ang epic talaga tong ulan na to. Bulacan State University pala rito sa kabila oh. Parang expressway mga brother. Woohoo! <laughs> Solid. Ang ganda oh. Alright, dito sa gilid ng bypass road, dati pa naman marami ng mga kainan dito. Kasi yung mga tambayan niya ng mga truck drivers, kung mapapansin nyo, ayan oh. Ang ganda. <laughs> Kung sa bagay, bagong-bago pa lang to. So recently lang din napasinayaan yung uh, pagpapaganda or yung improvements na ginawa nila rito. Ito pang isang highlights na gusto kong ipakita sa inyo. Itong overpass na to. Merong ginawa ditong flyover. Woohoo! Ang epic! <laughs> Now, itong side lang na to yung open pa, yung pa southbound. Itong pa northbound, kung mapapansin nyo, ginagawa pa lang. Ayan, o. Diba? Pero kung mapapansin nyo, napakalayo nang nararating natin. Pero yung pailaw ng kalsada, ay meron pa rin. Ito, mga solar lights. At yung barrier ay meron pa rin. Ay, ito naman ngayon yung tulay. So, sinara rin nila yung uh, kabilang parts ng tulay na to. Huh? Grabe naman yun. Mag-overtake, alanganin. <laughs> Siguro may inaayos din part ng uh, tulay na to. At uh, dito nga muna pinadaan yung kabilang lane. So magkasalubong yan dito sa tulay. Whoops! <laughs> Walang yan yun. Mag-ingat kayo doon, <laughs> hindi ko napansin masyado yun. Yung part ng drainage niya natanggal, yung bakal.
At ang susunod naman dito sa tulay ay yung isa pang uh, flyover na sinasabi ko. Banda naman dito sa may Bustos, Bulacan. Tignan natin ha. Ah, siguro ito na nga yung dahilan kung bakit sinara nila yung kabilang side dahil may ginagawang flyover, and at the same time siguro meron din doon sa may tulay. Para minsan ang trabahuan na, di ba? Isang sarahan na lang. Open na para sa northbound naman itong flyover na to. Yung sa kabilang dinaanan natin sa may sa may ay pa southbound naman yung open. Ayos, di ba? At isa pa tong widening din dito sa gilid. Pa, bandang Bustos na to kung di ako nagkakamali. Pero ang Bustos kasi pababa pa doon yung, yung poblasyon nila. Ayan, busy-busy pa sila sa paggawa dito. Sa widening. Ayan, oh. Ito parang maluwang yung gagawing center island to. Di ba? Tapos meron pa rin concrete barrier dito sa gitna, banda rito. Pero yung pailaw ay nawala na. Dahil ongoing pa nga lang yung uh, widening dito. Kumpara dun sa San Rafael hanggang dito sa Bustos ay kompleto na. I think kompleto na nga talaga yon. Pero banda rito, so, sobrang busy pa rin sila sa paggawa. So medyo mahaba-haba na rin yun ha, yung nagagawa nila. Na may mga pailaw at saka may mga barrier. Ito dito sa kabila, drainage naman yung ginagawa. At isa pang tulay dito.
Whoops. At dito talagang makulimlim na. Kung ikukumpara ko mula dun sa pinanggalingan natin kanina. Ang dilim, ang kalangitan. Mukhang meron pa tayong ulang kakasalubungin dyan sa harap ah. At pansamantala, <laughs> eto na, binibilaran ng palay. Katulad din nung nakita natin doon sa may Apalit Bypass Road. Basang-basa yung mga palay na binilad. Dahil tong ulan kasi na to paghapon, sobrang, sobrang unpredictable. Big mayat maya talagang bumubuhos siya. Eh lalo na yan, napakadami nilang binibilad. So, alam mo yun, kahit, uh, na, kahit medyo ahead sila dun sa oras na pag-ulan, eh sa dami ng isasalansan nila, eh naaabutan pa rin sila ng ulan. Eto. <laughs> O dito, natulayan na rin mga brother. Oh. So hindi ko alam kung ilang buwan pa to gagawin. Kung dire-diretso naman silang magtatrabaho, sigurado, saglit lang yan. So imagine niyo naman kasi dati, <laughs> ito lang yung talagang daan nung time na yon. Parang gantong-ganto, ayan, oh, nagkakasalubong na ganyan. So wala kang space na mag-overtake, lalo lalo na sa mga four wheels. Kung meron man, ayun, uh, kailangan matinding timing ang gagawin nila doon. Kahit sa mga two wheels dati, mahirap umovertake dito dahil isipin mo, kasalubong mo, mga ten-wheeler, eighteen-wheelers. <laughs> So, syempre nakakatakot din yon. So anyway, umaambon na. <laughs> Yan ang sinasabi ko kanina, nakasalubong na natin itong ulan na to. Hindi pa natatapos yung pag-ulan doon sa tinigilan natin kanina. Ang dilim ng taas natin. Grabe. At nabanggit ko na lang din dito sa bypass road na to, napakadami nagtitinda ng crabs, mga hito, ah, at kung ano-ano pa, mga suso, mga ganyan. Pati kuhol, binebenta rin dito. Mukhang kailangan nating tumigil ulit. Kung ganire lang ng ganire ang panahon. Aba, pinagpawisan ako ng matindi rin sa kakain ng bulalo kanina. Tapos tayo mababasa ngayon. Bandang kaliwa natin, mapapansin nyo, meron nang na-flatten na part ng tambak dyan. Na ready na rin for concreting. Pipit-pitin na lang yan ng pison. Ay, ay, ay.
Meron naman tayong ekstrang damit. At least nga ngayon medyo mabilis-bilis na, medyo umuusad pa. Meron time talaga dito na talagang tumitigil yung traffic. As in literal na wala nang usad. So ngayon kahit uh, hindi pa totally tapos yun sa kabilang side, kabilang lane, eh umuusad na. Palibasa kasi dati, merong parts ng daan na to na sira-sira. So siguro natapalan na o nagawa na sa ngayon kaya medyo mabilis-bilis na rin yung usad.
So tinudol na ngayong ulan dito sa may bandang Plaridel mga brother. <laughs> So susunod naman na ito, napakalapit na natin dun sa Balagtas, dun sa may expressway. Kasi sa expressway Balagtas po yung uh, lusod na ito sa may N L E X. So na-cover naman natin na yung uh, pinaka-highlights nung improvements na ginagawa dito sa Plaridel Bypass Road or dito sa Bulacan Arterial Road. So far yung nakita natin mga improvements dito ay continuous pa rin yung pagsesemento nila dito. Pero dun sa pinakauna, gaya ng nakita ko, nakita natin kanina, from San Rafael papuntang Bustos ay napakaganda na po yung daan na yun. Maraming salamat sa pagsama at panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventures, signing out.